Magandang hapon sa inyo mga kasambahay. Isang panibagong nego kwento na naman ang ihahatid namin sa inyo mula sa ating mga entrepreneur. Ako si Jonathan Silvestre, ang inyong katuwang sa pag-asenso.
At ako si Tina Marasigan, ang inyong entrepreneur. Sama-sama po tayong matuto sa mga business tips and ideas dito sa programang magbibigay sa inyo ng pag-asa.
Kapag bida sa negosyo,
At bida sa pag-asenso, Bidang Pinoy!
bidang Pinoy!
Mabait po talaga ang Diyos.
Pagdating sa negosyo, Tina, marami talagang problema ang kailangan tiisin at kailangan din solusyonan.
Tama ka dyan, Jonathan. Dahil sa pagsubok, magiging matatag tayo at malapit sa Panginoon. Kagaya na lang ng mga pinagdaanan ng mga entrepreneurs.
Hindi naging maganda ang kapalaran ni Steve sa kanyang pamamasukan bilang isang empleyado.
Kasi after two years ko sa printing press, yung mga kasama ko, magtatayo raw kami ng company, printing press din. Eh, katapos-tapusan, after namin i-set up yon, naiwan ako mag-isa. Akala ko naman magpi-printing press ako. Pinag- ang tawag namin doon, jobber. Pag yung wala ka pang mga makina sa printing press, jobber ang tawag sa'yo. So, kumukuha lang ako ng kontrata, pero it didn't work out eh. Actually, hindi nga ako nabayaran ng mga ilan. Kaya, yon na nahirapan din kami talaga before noon.
Ngunit di natinag si Steve ng mga problema upang maghanap ng mga paraan at pagkakakitaan.
Naisip-isip ko, yung quality, hindi mo makokontrol pag hindi ka marunong. So, pinag-aralan ko siya ng tatlong araw, tatlong gabi. Walang tayuan yun, eight o'clock hanggang ten ng gabi yun, walang tayuan. Kasi wala naman magtuturo sa'yo ng mga ganito sa mga schools. So, ayun, nakuha ko naman yung technology, tapos doon na nag-start.
Noong two thousand two, nagpasya si Steve na magtayo ng kanyang sariling negosyo.
Nag-push through na kami doon sa E three Enterprises. Kinarir ko na yung trabaho ng cartridges. Paano ako nakapag-start doon? Wala kaming pera talaga. Sabi ko nga, pag may, na, may kausap ako negosyante, oy, big time ka na. Sabi ko, hindi ka ako, patay gutom nga ako kami. To the extent na wala kaming pera, ganito po. Yung mga piso sa siit-siit ng bahay namin, pinupulot namin yon para may makain kami minsan. Five years kami na broke eh. Then after five years, Sabi ko sa wife ko, kung nakakakuha naman tayo maliliit na account, doon lang kami sa bahay namin, meron akong laboratory sa likod. Sabi ko, nakakakuha naman ako ng maliliit na account, kaso lang kailangan i-push natin yung product. Sabi niya, wala naman tayong pera. Sabi ko, kung wala tayong pera, eh di hanap muna tayo ng kliyente. Pag may kliyente na tayo, then saka tayo hahanap ng pera.
Sa dedikasyong ipinakita ni Steve sa negosyo, unti-unting nakikita ni Steve ang bunga ng kanyang mga paghihirap.
Tapos meron isang nagpahiram sa akin, minsan umaabot pa ng sixty days, pinapahiram niya ako. I, I'm really grateful dun sa tao na yon. Lumubog kasi yung company niya, kaso hawak niya yung mga direct suppliers, yung importer sila eh, yung mga, yung mga ini-import na products. So sabi ko, mas magiging mababa yung presyo ko kung makukuha ko yung mga importer. Sabi niya sa akin, sige pare, bili mo sa akin yung company for hundred thousand, papakilala kita doon sa direct importers. Ayun na, di doon ako nagkaroon ng konting edge kasi nga, nakilala ko yung mga importers. Kahit na alam kong lubog na yung kumpanya, di binayaran ko na lang siya. Tapos inutang ko rin yun. <laughs> Inutang ko rin yun. Wala talaga kami pera nun. Tapos yun, uh, awa naman ng Diyos, nakaraos na kami buhat nun.
Tuloy-tuloy ang business ni Steve at sa tulong ng Diyos ay naragdagan pa ito ng panibagong negosyo.
Yung mga toner cartridges kasi sa mga laser printers, saka sa mga ganito, yun lang yung aming uh, produkto noon na ino-offer sa company. So ang ginawa ko noon, sabi ko, kailangan mag-expand tayo. So ginawa ko, nag-aral ako ng tinatawag namin C I S S or yung Continuous Ink Supply System, yung tangke ba eh nasa labas. Ang ginawa ko, kung tumawag ako ng mga Chinese, may mga businesses na ganon, mga Chinese sila, hindi ko sila kilala actually. Makapal lang talaga <laughs> yung mukha ko. Ginawa ko, nagtatawag ako, sabi ko, magti-training ako sa inyo for three days. Nakakuha naman ako ng isa sa Binondo kasi hindi naman dapat ituro yun eh. So, nakakuha ko, sige, mag-training ka dito, wala kang bayad, basta dito ka lang. So, three days yun, halos nag-aayos na kami ng C I S. Nung napag-aralan ko na yon, tama naman pala, meron kaming client na kumuha sixteen na printers, eh three five every month. O meron namang isang company kukuha limang ganito, two five every month. So, one year contract yun, yun, nakaraos kami, nakadagdag dun sa produkto namin.
Determinasyon at tiwala sa Diyos ang nagsilbing puhunan ni Steve sa pagharap sa mga hamon ng buhay, alang-alang sa kanyang pamilya at sa mga taong umaasa sa kanya.
Sa ngayon, masasabi ko na nakakaraos kami ng mas maayos naman kaysa dati. Yung mga anak ko naman, nag-aaral naman yung lahat sa private school. Tapos nakakakain naman kami ng sapat, nabi-, nabibili yung gusto namin na hindi naman yung luhong-luho, pero at least hindi gaya dati na talagang hinahanap namin yung kakainin namin kasi napakahirap talaga nun. Limang taong kang broke, ang hirap iraos nun. So, uh, ngayon, awa naman ng Diyos na talagang nakakaraos naman talaga ngayon.
Susunod, alamin ang mga kakaibang diskarte sa buhay ng ating Pinoy vendor at matuto ng mga tips and advice sa isang rice retailing business. At mamaya, makikilala na natin ang ating maswerteng Pinoy sa pagbabalik yan ng Bidang Pinoy.